For today's video nga mga amiga ay muntik pang matapon yung niluluto ko ngang lumpiang gulay. Dahil tindera nga ng hito ang amiga nyo, syempre manghuhuli, mag-aasin at magsusuka na naman nga tayo ng mga live na hito. At para maiihaw na nga rin natin at maibenta na nga rin. At sa sobrang kasipagan, eto na nga mga amiga at ginabi na nga rin tayo sa pagkuha ng mga paninda nating pinya. Hello mga amiga, mga kahito, mga kapwa ko tindera. At andito na naman nga tayo, panibagong araw at panibagong pagtitinda na naman. Mukhang habang buhay na naman nga yata ako magtitinda, pero ayos nga lang, at least kahit papano kumikita nga tayo ng ating pera, pangbili nga ng ating mga pangangailangan. Dahil mga amiga, natapos ko na nga yung pagdi-display ng mga pinya, pagbe-blender ng mga ginawa nating dragon fruit at pineapple juice. Eto naman nga mga amiga, ay pumunta nga tayo ngayon sa palengke ng Baler. Dahil naubos na nga talaga mga amiga yung ating mga rekado sa ginagawa nga nating mga fried foods, kaya ito nga mga amiga ay bumili na nga rin tayo ng mga pangangailangan natin at namalengke na nga rin tayo ng mga paninda natin katulad nga ng itlog. Bumili na nga rin ako mga amiga ng mga gulay para nga gawin nga natin lumpiang gulay. Pagka-uwi, pagka-uwi nga din talaga natin ay nisikaso ko na nga yung mga binili kong kamote, tapos carrots, babalatan nga natin yan, tapos yung sayote. At pagkatapos nga nating mabalatan lahat yan, syempre ichachop naman nga natin. Dahil naubos na naman nga kasi mga amiga yung mga ginawa nating lumpiang gulay, kaya ito nga mga amiga ay nagmamadali na naman nga tayo. At eto na naman nga mga amiga, nilabas ko na nga din yung natatago ko ng knife skill, kaya talaga namang mabilisan na paghihiwa nga lang ito. Buti na nga lang talaga mga amiga, meron nga akong knife skill na ganito. Kahit gano'ng kabilis nga yung paghihiwa nga natin, ay hindi nga talaga tayo nahihiwa. Nagyabang pa nga talaga ng very light ang mga amiga, pera-pera biro nga mga amiga, dahil nga mga amiga H R M graduate nga tayo, kaya meron nga din tayong alam sa paghihiwa nga ng mga katulad na to. Kung sa pagluluto naman talaga mga amiga, ay meron nga din tayong konting kaalaman dyan. At dahil nga mga amiga, nung nag-aaral ako ay nailalaban nga din tayo mga amiga sa pagluluto. At ma-share ko nga lang sa inyo mga amiga, nung college nga ako mga amiga ay talagang nilalaban nga tayo dun sa National Food Showdown sa may Manila. Nakakuha nga tayo mga amiga ng bronze nga na medal doon. Talagang iba-ibang school nga mga amiga yung mga kalaban nga natin doon. At after nga ng National Food Showdown, eh nakalaban nga ulit tayo sa may Baguio naman. Competition nga din yun mga amiga ng pagluluto sa larangan naman mga amiga ng cold station. Yung mga salad-salad ba, yung mga, yung mga pasta, ganun ba, mga burger, basta yung cold station. Nung nakagraduate nga din talaga tayo mga amiga ng college, naranasan ko nga rin talaga mga amiga na makapagtrabaho nga sa kusina. Kaya lahat ng mga amiga ng mga idea, mga skills ay talaga namang nagagamit nga natin ngayon. Eh, wala naman talaga nagtatanong, basta nag-share lang ako. So after nga nating ma-chop lahat mga amiga ng ating mga gulay, eto na nga rin, it's time na nga rin para makapagluto na nga rin tayo. At dito na nga rin din talaga tayo mga amiga nagluto sa may kahoy. Bukod nga sa taglay niyang naibibigay na smoky flavor, ay iba talaga mga amiga kapag malakas nga yung ginagamit nga natin na kalan sa pagluluto.
Dahil yung burner nga talaga natin, kung doon ako magluluto ay aabutin nga siguro ako ng isang oras dahil medyo marami nga itong ating igigisa. At bali mga amiga, hinugasan ko lang yung ating mga gulay ulit. Tapos ayan, atin na nga din igigisa yan. Naghiwa nga lang ako dyan ng bawang sibuyas, tapos sinilagay nga natin yung celery. Tsaka natin yan mga amiga igigisa. O diba, sa sobrang paghahalo nga at napakadami nga ng ating hinahalo, ay muntik pa nga matapon. Na nga lang mga amiga, nung tumaob nga yung kawa nga natin, ay talaga namang hindi nga natapon yung ating mga nilulutong lumpiang gulay. Kaya thank you Lord pa rin. Dahil lumpia nga ito mga amigang niluluto nga natin, ay hindi nga mawala ang lumpia wrapper dyan. Kaya habang nagluluto nga mga amiga ako, ay ito na nga dit, sinabay ko na nga rin talaga yung paghihimay nga ng mga lumpia. At dahil pagkalutong pagkaluto nga lang natin yan mga amiga, ay papalamigin nga lang din natin at ibabalot na nga lang din. O, nung naluto na nga talaga natin mga amiga yung ating lumpia, pinalamig nga lang natin ng five minutes. Tapos ayan, nagbalot na nga rin kami ng kapatid ko na nga si Karylle. Kung bukas pa nga din talaga natin to mga amiga gagawin, ay ewan ko na lang kung mga hapon na siguro ito maibebenta. Kaya ayan, ngayon na nga lang din natin ginawa. At alam nyo na naman, bukas na naman nga ng umaga, ay aligagang aligaga na naman nga tayo sa mga trabaho. At after nga niyan mga amiga, dahil alas kwatro na nga rin, dahil wala nga ngayon si Kuyang dito, dahil gumagawa nga sila ng mga amiga ng pwesto nga natin. Wala nga si Kuyang, kaya ito na naman nga mga amiga, ako na nga lang din na nagsalok at maglilinis na naman nga tayo mga amiga ng mga paninda nating hito. Pagkasalok na pagkasalok ko talaga mga amiga ng ating hito, ito na nga din yung ginawa ko nga mga amiga na suka. Tapos ayan, galing pinya nga iyan, tapos nilagay na nga din natin sa hito. Nang sa ganun nga mga amiga ay mawala nga yung lansa. At habang binababad ko nga mga amiga yung mga hito dun sa mga suka nating ginawang pinya, eto naman nga at nagpabaga na nga din tayo. At sa dami nga talaga natin mga amiga na trabaho, kailangan nga natin talaga na mag-multitasking. Pinabayaan ko na nga din sa kapatid ko na si Karylle na tapusin niya nga mga amiga yung pagbabalot nga natin ng lumpia. At ako naman nga mga amiga ay naglinis na nga din ng hito at mag-iihaw na naman nga ako. Talaga namang totally mga amiga na hindi pa nga talaga patay yung ating mga hito ay nililinis ko na nga rin kasi nga mga amiga ay mabibitin nga din tayo sa oras. Kaya habang mga amiga nililinis ko ay talaga namang gumagalaw-galaw pa at minsan nga ay natitibo pa nga rin talaga tayo. Bali nakatatlong tibo nga ako dyan mga amiga sa paglilinis nga natin na yan. At pagkatuhog na pagkatuhog ko nga din mga amiga, eto na nga, ah, diba? May baga na nga yung ating baga. Labas ko na nga din yung ating hito, tapos ayan, ikinalat ko nga lang yung ating uling na may baga, tapos ayan, nagsalang na nga rin tayo. Sa pag-iihaw nga ng mga amiga ng ating hito, ay talagang twenty to thirty minutes nga nating iniihaw yan. Kasi nga, tinatayang tanga muna natin bago nga din natin isalang sa may apoy. Talaga naman tignan yung iihawan nga natin, talaga naman napakalaki para mula ulo hanggang buntot ay lutuin yan. At so after nga niyan mga amiga, ang pag-iihaw nga natin, eto nga din at may nabili nga din. Bali ginaya ko nga lang yung ating paprisawsawan na bagong kalamansi sili, tapos ayun, inabot ko na nga din. At pagdating na pagdating nga talaga ni Papa ay pumunta na nga din tayo sa kukuhanan nga talaga natin ng pinya. Talaga sa mga panahon nga na to mga amiga ay ilan-ilan na nga lang din yung mga pinya. Kaya kung may sino nga ang meron dyan mga amiga ay bibili nga po kami sa inyo.
So ayan, after nga din talaga naming maikarga nila Papa, itong ating mga pinya ay talaga namang uuwi na naman nga tayo. At dahil magtitinda pa nga tayo ng hito, tapos susunduin pa nga ni Papa si Mama na nagtitinda nga dun sa ating isang kabilang pwesto. Dahil five thirty in the afternoon na nga din tayo mga amiga pumunta dun sa kukuhanan natin pinya sa Kamalatan, ay talaga na magginabi na nga rin tayo. Tapos eto nga mga amiga, pagkababang pagkababa ko nga mga amiga ng motor, eto na nga din at binaba na nga din natin yung mga paninda natin ng mga pinya. Dahil gagamitin pa nga din ni Papa ay itong ating kolong-kolong sa pagsundo nga kay Mama. O diba, talaga namang overtime kung overtime. Hindi na nga pala to overtime, overwork na nga rin.
So ayan, natapos na din tayo magbaba. At paano ba yan? Hanggang dito muna at kami nga muna ay magsasarap pa ng aming mga paninda. Kaya hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa panonood! Bye!